Hello everyone, this is LearnWithAeron and sa araw na ito meron tayong matututunan na naman at ang paksa natin ay walang iba kundi ang kontemporaryong issue. Simulan natin sa topic outline. Sa araw na ito tatalakayin natin ang ano ang kontemporaryong issue at kahulugan nito, ano naman ang apat na uri ng kontemporaryong issue at ilang pangunahing kontemporaryong issue sa daigdig ngayon. Ngayon, simulan natin sa tanong na ano ang kontemporaryong issue. Ang kontemporaryong issue ay mga issue ng kasalukuyang panahon. Karamihan sa mga ito ay mga issue na hindi nara- naranasan ng mga ninuno natin. Sa mga nakaraang panahon at sa kasalukuyan lamang naging malaking usapin ang mga ito. Ilan sa halimbawa nito ay ang climate change, globalisasyon at mabilis na pag-usad ng teknolohiya. Again, pag sinabi natin kontemporaryong issue, ito yung mga napapanahong problema sa atin ngayon. Kagaya na lang ng climate change. Uh, matagal nang merong climate change pero hanggang ngayon, issue pa rin yun, di ba? So yung mga sobrang tagal ng issue, hindi na yun kabilang na kontemporaryong issue. Kunyari, uh, halimbawa, ang issue na panahong eighteen hundreds pa, seventeen hundreds, ganyan, seventeen eighty-five, panahon nila Magellan, fourteen eighty-five, ganto ganyan. Hindi na yun matuturing na kontemporaryong issue pa, yung mga problema ng nakaraan na sobrang tagal na. Ang maituturing na kontemporaryong issue, kung hindi ako nagkakamali, base sa aking pananaliksik, eh, umaabot pa ng uh, mga one hundred years yung kanyang limit para matawag siyang kontemporaryong issue. Tapos hanggang sa ngayon, hindi pa rin siya nasusolusyonan. So yun ang kontemporaryong issue. Again, pag sinabi contemporary, kontemporaryo, napapanahon. Yung issue, ito yung problema sa panahon na yun. Next tayo. Ayan, kahulugan ng kontemporaryong issue. Ang anumang pangyayari, ideya, opinyon at paksa kaugnay ng isang pangkasalukuyang usapin o suliranin na nakakaapekto sa mga tao ngayon ay maaaring ituring na kontemporaryong issue. Mula sa mga isyung pangkapaligiran, edukasyon at kalusugan, ang kontemporaryong issue ay makikita sa iba't ibang aspeto ng ating pamumuhay. Uh, simula ngayon hanggang ngayon, ay di ba? Si, uh, dati, si, kahit dati, ngayon, eh, nakakaranas na talaga tayo ng uh, halo-halo o iba't ibang kontemporaryong issue. Pandaigdigan man yan o kahit sa, sa loob ng bahay natin, no, nakakaranas tayo ng mga problema na hindi pa rin natin nasusolusyonan.
Ayan, kasama rin sa kontemporaryong issue ang mga perennial na problema sa lipunan. Ito ay mga issue na mula noon at hanggang ngayon sa kasalu- kasalukuyan ay hindi pa nabibigyan ng karampatang solusyon at nananatiling bahagi ng mga usapin ng modernong lipunan. Ang ilan sa mga halimbawa naman nito ay ang kahirapan, korupsyon ng pamahalaan, diskriminasyon at paglabag sa karapatan pantao. Kung maaalala nyo, ang diskriminasyon ay hindi lang nagaganap ngayon at hindi lang yan ang issue natin sa panahon ngayon. Simula uh, makalipas ng kahit ng mga panahon ng mga nineteen hundreds, kahit nga siguro ng mga eighteen hundreds pa meron ng diskriminasyon. Uh, umiiral na yung diskriminasyon ng mga panahon na yon. Paano pa kaya ngayon, di ba? Isa pa dyan yung kahirapan. Isa ang kahirapan sa issue na hanggang ngayon eh hindi pa rin nalulutas ng pamahalaan natin. Hanggang ngayon patuloy pa rin na humihirap yung mga humihi-, yung mga mahihirap. Isa yan sa mga problema ng ating pamahalaan. And napakarami pang issue, kagaya na lang nung COVID nineteen, no? Kung babalik tayo sa pandemic twenty twenty, naalala natin lahat na merong COVID nineteen at isa yon sa issue o kontemporaryong issue na naranasan ng ating mundo ng mga panahon na iyon. At alam naman natin lahat kung ano yung naidulot nung pandemyang iyon sa atin. Ayan, atin namang alamin ang apat na uri ng kontemporaryong issue. Sigurado dito mas malilinawan o mas maiintindihan nyo pa ang ating paksa ng kontemporaryong issue dahil meron tayong apat na uri dito. Unang-una sa lahat, meron tayo yung tinatawag na panlipunan, pangkalusugan, pangkapaligiran, at pangkalakalan. Simulan natin sa panlipunan. Kontemporaryong isyung panlipunan. Pag sinabi natin panlipunan, ano sa English nito? Ito ay society. Ito ay binubuo ng grupo ng mga tao, di ba, sa isang komunidad. Ang mga issue o mahalagang pangyayari may malaking epekto sa iba't ibang sektor ng lipunan tulad ng pamilya, simbahan, paaralan, pamahalaan at ekonomiya. Halimbawa, kahirapan, droga, terorismo, rasismo, korupsyon, alitan sa gobyerno, pagtaas ng presyo ng bilihin, at iba pa. Ikaw ba, kung tatanungin kita, ano yung mga alam mong ah, societal issue ngayon o panlipunang issue na nararanasan natin ngayon? Ayan, isa, isa sa mga halimbawa natin ng kontemporaryong isyung panlipunan na nararanasan natin ngayon ay yung kahirapan. Alam naman natin na sa Pilipinas ay marami pa ding naghihirap na tao. Kabilang na rin ako doon, mahirap din naman kami. And syempre, nandyan din yung korupsyon, di ba, na nararanasan natin dahil sa mga uh, gobyerno na uhaw sa kapangyarihan, Tapos ang pinaka-alam na at ang pinaka-issue na nararanasan natin ngayon o problema ay eh, walang iba kundi yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kung mapapansin natin ngayon, no, kumpara nung nakaraang taon, eh ang taas ngayon ng mga presyo ng bilihin, di ba? Talagang nagtaas. Magugulat ka dati, ten pesos lang to, ngayon fifteen pesos na, di ba? Yung mga pamasahe dati, dati nine pesos, ngayon magkano na ba? thirteen pesos, di ba? And kabilang din dyan yung pagkakawala ng trabaho, no? Kabila, yung unemployment, kabilang din sa isyong panlipunan yan. Ano pa bang meron? Ikaw, kung tatanungin kita, ano bang isyong panlipunan ang nalalaman mo, di ba? Comment down below. Next tayo. Kontemporaryong isyong pangkalusugan, no? Speaking of health naman tayo ngayon. Ito ay mga issue na may kaugnayan sa kalusugan na maaring nakabubuti o hindi nakabubuti sa mga tao sa lipunan. Halimbawa nito, yung COVID nineteen, malnutrition, drug addiction, sobrang katabaan, H I V or AIDS at iba pa. Kung maaalala, kung maaalala natin, no, COVID nineteen, isa to sa kontemporaryong issue na naranasan ng ating mundo ng mga panahon na yun. Alam natin kung ano nangyari at alam natin kung anong epekto nun sa atin, no? Halos lahat tumigil, di ba? And nandyan din yung drug addiction, no? Maraming kabataan ngayon, lalong-lalo na sa mga teenagers, kumuku-, uh, gumagamit na sila ng drugs. May mga na-addict na agad sa drugs, sa drugs. So dapat yun ang iwasan natin ngayon. At isa yan sa mga issue na hanggang ngayon, eh, hindi pa rin nalulutas ng ating gobyerno, ng pamahalaan. Kasi syempre, wala naman talagang perpekto at mahihirapan ka talaga sa dami ng mga gumagamit. Ayan, pangatlo tayo, kontemporaryong isyong pangkapaligiran. Tumutukoy sa mga isyong may kinalaman sa kapaligiran at mga usapin sa pagpapaunlad at tamang paggamit sa ating kalikasan. Halimbawa, climate change, bagyo, agrikultura, global warming, sakuna, at iba pa. Ikaw, ano bang alam mong isyong pangkapaligiran? Kung maaalala natin, no, uh, nung nakaraang May, Mayo twenty twenty-four, April twenty twenty-four, no, naranasan natin ang matinding init. Yung base sa aking pananaliksik, umaabot ng forty-two degrees to forty-five degrees Celsius, kung hindi ako nagkakamali noong mga panahon na yun. Talagang, alam niyo yun, ramdam na ramdam natin yung init, no? Dito nga sa loob ng bahay namin, lagi ako may narinig na, ano ba yan? Ang init naman, ang init naman, ganito ganyan. Talagang nagamit natin yung ating mga electric fan, aircon, at saka yelo, no? Gusto natin laging malamig, soft drinks, soft drinks. Uh, which is kasali din yun sa health issue kasi may mga nai-stroke, di ba? Kabilang din yun sa kontemporaryong issue ng kalusugan.
At kung ikukumpara natin ngayong June twenty twenty-four, no, I'm recording this June fourteen, twenty twenty-four, eh hindi na siya ganong kainit. Mainit pa rin pero hindi na tulad nung nakaraan. So isa yun sa mga issue na naranasan natin ngayong twenty twenty-four. And syempre, may, nung mga nakaraang taon, meron din namang mas mahigit pang issue about sa kapaligiran. Ikaw ba, anong alam mong isyong pangkapaligiran? Ayan, susunod tayo, pang-apat, kontemporaryong isyong pangkalakalan, no? Uh, usapang negosyo naman to ngayon. Mga suliraning may kinalaman sa globalisasyon at negosyo. Kasama dito ang mga usapin o isyong pang-ekonomiya. Halimbawa, inflation, import, export, online shopping, kawalan ng trabaho, pagbaba ng halaga ng piso ng kontradolyar, pagbagal ng ekonomiya, at iba pa. Itong uh, kontemporaryong isyong pangkalakalan eh malawak, no? At marami talagang issue na hindi natin batid at hindi ko rin batid, no? Pero isa sa mga napapansin kong issue, no, na nakita ko eh yung eh yung pagtangkilik sa gawang Pinoy o yung sa atin. Kasi imbes na imbes na tangkilikin natin yung atin, no, may mga produkto na galing ibang bansa, no, syempre dinadala dito, yun ang ginagamit natin mas madalas. At imbes na gamitin natin yung atin, mas ginagamit natin yung sa iba o mas tinatangkilik natin yung sa iba. So isa yun sa mga issue na meron tayo sa, sa Pilipinas. Gusto ko magkaroon kayo ng pananaliksik about sa kontemporaryong issue pangkalakalan, no? Ano pa yung mga alam nyong issue tungkol sa kalakalan? Pag sinabi natin kalakalan, sa English to, yung trade o yung pakikipagpalitan natin ng mga produkto sa ibang bansa. At alam naman natin na malaking tulong o malaki yung naitulong nila sa atin. Ngunit syempre may mga disadvantage at advantages pa rin yon sa ating bansa. So gusto ko comment down below kung ano yung mga alam nyong uh, issue about sa trade dito sa Pilipinas. Ayan, dadako na tayo ngayon sa ilang pangunahing kontemporaryong issue sa, sa daigdig ngayon. Hindi naman masyadong mahalaga to pero uh, dagdag kaalaman lang din para sa video natin ngayon. Ayan, simulan natin ngayon sa climate change, no? Alam naman natin lahat, kilalang kilala natin ang climate change, no? Nagkaroon dati ng kung saan ha, buong, buong mundo nagkasundo para ayusin tong climate change na ito o yung global warming kasi nga nagkakaproblema na sa ating mundo dulot ng mga teknolohiya, di ba? Kagagawan ng tao, syempre, halata naman. Ang mabilis na pagkasira ng kapaligiran, mabilis na pagtaas ng level ng tubig, global warming at patuloy na paglakas ng mga bagyo ay ilan lamang sa usapin kaugnay ng climate change. At isa sa nag-trigger ng climate change o yung pag o yung global warming o yung pagkasira ng ating mundo ay yung carbon emissions talaga. Kasi, ah, pag sinabi natin carbon emissions, kung magkakaroon kayo ng pananaliksik tungkol dyan, eh, nagsusunog sila ng mga gas dyan. Tapos kung makikita nyo, may lumalabas na napakalaki o napakaraming usok. Tapos, pumupunta ngayon yan sa taas ng ating Earth. Eh, yung Earth natin, eh, merong takip yan, di ba? May parang jacket, which is yung atmosphere. And then, naiipon yan dun sa, sa taas ng atmosphere. And then, sa sobrang dami niyan, dagdag mo pa dyan yung araw na pumupunta sa atin, no? Hindi na yan ngayon na ilalabas masyado ng atmosphere natin. Kasi sobrang dami niyan eh. Makapal masyado. Tapos, syempre, throughout the years na puro ganyan, di ba? Maiipon at maiipon talaga yon. At isa yon sa dahilan kung bakit tayo nakakaranas ng sobrang pagkainit sa panahon natin ngayon. Bakit sobrang init? Bakit ganito ganyan? Isa yan sa dahilan yung carbon emissions na yan. At hindi lang yan guys ha, nasisira din yung atmosphere natin dahil dyan, no? Habang tumatagal mas numinipis siya, mas madaling nasisira, nabubutas agad. Kaya ang mundo nagpa-, nagkasundo, no? Kasi pag hindi nila inayos to, malaki ang posibilidad na magtutuloy-tuloy na. Kaya ang buong mundo nagkasundo para solusyonan tong climate change na ito. At sana, sa awa ng Panginoon, maging maayos ang lahat. Ayan, pagbabago sa teknolohiya. Sa nakalipas na mga dekada, hindi ipagkakaila ang mabilis na paghusay ng ating tek- teknolohiya. Ito ay nagdulot ng maraming pagbabago sa paraan kung paano nakikipag-ugnay ang bawat tao sa isa't isa. At ito rin ay nagkaroon ng mga epekto sa mga tradisyon, pagpapahalaga at pananaw ng mga tao sa kasal- kasalukuyan. Ang mga tao ay nakadepende sa internet para sa pang-araw-araw na pagkonsumo ng impormasyon at pakikisalamuha sa mga mahal sa buhay. Uh, isa rin sa issue na ating nararanasan ngayon ay ang tungkol sa technology, no? Alam naman natin lahat na meron itong advantages at disadvantages. Uh, ang advantages nito ay mas napapadali tayo nakikipag-communicate o mas napapadali yung ating araw-araw na pamumuhay dahil one click away lang, alam mo na kung paano gagawin. Kunyari, meron kang gustong lutuin, hindi mo alam, imbis na magtanong ka pa kung kani-kanino, manonood ka na lang sa YouTube. Gaya ng ginagawa mo ngayon, naghahanap ka ng topic tungkol sa kontemporaryong issue and nakita mo tong video ko, no? Imbis na magbasa ka, pinapanood mo na lang.
At isa naman sa disadvantages nito, eh, nawawala na rin tayo ng social awareness o pakikipagsalamuha rin sa ibang tao dahil sa puro kaka-cellphone na lang, puro Facebook, no? Most of the time, dun na lang tayo nakikipag-chat, usap, nakikipagsalamuha sa ibang tao, no? Through internet na lang. At hindi lang yun, ha, kasi sa pag-usad ng technology, pag-usad ng ating taon, kada taon, syempre, new, uh, nakaka-develop ang mga eksperto ng mga bagong teknolohiya, kung ano pang dapat nila baguhin at dapat ma-improve. At syempre, alam naman nating lahat na sinasabi na baka balang araw ang tao ay palitan na ng teknolohiya. Imbis na magtrabaho ka, iba na gagawa, technology na. Gusto mo ba yon? Syempre, di ba hindi? Yan ang isa sa malaking issue na kinakaharap natin ngayon, yung tungkol sa teknolohiya at marami pang aspeto tungkol dyan. Susunod naman tayo, diskriminasyon at pagbabago sa lipunan. Ang hindi patas na pagtrato dahil sa lahi, kulay ng balat, edad at kasarian ay patuloy pa din na kinakaharap ng daigdig kahit matapos na ang panahon ng kolonyalismo at segreg- segregasyon sa maraming bansa sa daigdig, may mga bakas pa rin ang naiwan sa mga bansang nakaranas nito. Pag sinabi natin kolonyalismo, ito yung mga colonization, di ba? Pagsakop ng bansa sa isang bansa. Ganun lang yan, segregasyon, paghiwalay ng isang bansa. Yun lang yan eh. Ah, kahit tapos na yung panahon na yun, no? Sinaunang panahon na kasi, matagal na eh. Kahit tapos na yun, sinasabi pa rin nila na magpasa hanggang ngayon, may diskriminasyon pa rin na nararanasan ng mga tao. Ah, kahit ngayon, kung ngayon, kung mapapansin ko, para sa akin na ngayon medyo mababa na ang diskriminasyon. Pero kung nakaraang uh, nakalipas na isang daang taon, singkwentang taon, talagang masasabi ko na grabe ang diskriminasyon nun at iba talaga yung pagtingin ng lipunan sa atin o sa may mga sa mga taong merong disability, iba ang tingin talaga ng lipunan. At isa ang diskriminasyon kung bakit bumababa ang level ng confidence o lakas ng loob ng isang tao at imbis na siya ay magpatuloy ay humihinto na lamang siya. Kaya ikaw, kung nanonood ka man, sana lakasan mo pa ang loob mo dahil sa ating mundo ay maraming mapanakit pero madami ding mapagmahal. At piliin mo yung mga taong mahal ka. Huwag mong pipiliin yung mga taong binababa ka. Ayan, kalusugan naman tayo. Napakahalaga nito, no? Napakahalaga ng kalusugan para sa atin kasi Mabubuhay ka na matagal pag syempre good health ka eh. Kaya kung ako sa inyo, tigil-tigilan nyo na yung pakikipag-usap ng madaling araw sa mga, uh, nobyo-nobya nyo, di ba? Hindi po yan romantic. Yan po ay, uh, unhealthy. De, biro lang. Syempre, kapag in love ka talaga, no, you will take the risk. Gano'n naman talaga eh. Okay, simulan natin. Malaking usapin pa din ang kalusugan sa iba't ibang bansa, lalo na sa pagkalat ng COVID nineteen global pandemic. Naging paksa ang kahandaan ng mga bansa na ito sa pagharap sa mga sakit at pagtuklas ng paraan para sugpuin ito. Kasabay nito ang mga debate sa pagpapatupad ng universal healthcare. Again, yung COVID nineteen, naalala naman natin kung anong naidulot nun sa atin. At syempre, guys, alagaan nyo naman yung kalusugan nyo. Huwag na huwag kayong magpupuyat, lalo na sa mga bagay-bagay na wala naman talagang magandang maidudulot sa inyo. Itigil nyo na yan. Mag-focus kayo kung saan kayo magiging good health at kung saan makakatulong sa inyong pamumuhay sa araw-araw. Ayan, nandito na tayo sa ating pinakahuling parte ng ating diskusyon, ang kahalagahan ng kontemporaryong issue. Ang pag-aaral ng kontemporaryong issue ay nakakatulong at nagbubuklod ng mga tao, tao upang pag-usapan at unawain ang mga suliranin na kinakaharap ng lipunan at bigyan ng solusyon ang mga problema na ito na nakakaapekto sa lahat ng miyembro ng pamayanan. Bilang isang kabataan, napakahalaga na malaman natin ang problema na kinakaharap ng ating bansa. Para nang sa ganon, kahit papano, meron tayong magawa. Baka sakaling makatulong tayo o makaiwas. At syempre, kapag alam natin na kung anong problema ng ating bansa, kung ano yung mga bagay na nauuso, eh alam natin kung ano yung mga dapat iwasan at ano yung mga dapat gawin. Kaya kung ako sa inyo, bilang isang kabataan, lalong-lalo na grade ten students pa lang kayo, eh dapat mag-focus na kayo sa mga bagay na makabuluhan. Mag-focus na kayo sa sarili nyo. Imbes na mag-focus kayo sa ibang tao, mag-focus kayo sa sarili nyo. Alamin nyo ano ba yung mga kahinaan, kalakasan nyo, nang sa ganon, eh magamit nyo at ma- mag-improve pa kayo bilang isang grade ten students. Lalong-lalo na eh sa susunod na taon, eh magiging senior high school na kayo, grade eleven and grade twelve. At syempre, magiging kolehiyo na rin. At napakahalaga ng topic natin na ito, na kontemporaryong issue, kaya ito pinag-aaralan upang maging mas aware at magkaroon tayo ng kamalayan sa mga napapanahong problema na meron ng ating bansa o ang ating mundo, lalong-lalo na dito sa atin sa Pilipinas.
Ayan, salamat sa pakikinig. Muli, this is LearnWithAeron. And don't forget to like and subscribe for more videos like this. Kung meron ka natutunan sa araw na ito, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-share din to sa mga kaibigan mo na mag-aaral din o kaklase mo. At yun na nga, dito na tayo natatapos. Hanggang sa muli.